Excited na ang senior citizen nga si Virgilia Bardon nga maapil sa gikaingon nga halos doble nga budget karon nga tuig sa mga naglisod nga senior citizen. Isip bago lang naka-apply sa pensyon sa mga senior citizen nang hinaot kini nga maapil sa listahan ang yang pangalan sa mga makadawat sa gigahin sa gobyerno nga alang kanila. Ah, malipay yun may yud. mga senior nga mahatag na, sir. Uh -huh. Oh, makadawat may anak. Kaya ko, permero pa man yun ko anang kuan kung makaapil lagi ana basig ang katurang nauna ba oo uh -huh. pero sa Ula... imong ginalauman oo uh, na uh, malipay jud mm -hmm. ang presidente sa mga senior sa Olimpog ang miangkon nga dugay na nilang gihulat ang maong benepisyo gikan sa gobyerno nga alang kaniya kon moabot dako usab ang iyang pasalamat Sumala ni Rogelio Paglinawan nga lakip pa usab siya sa mga nagalaom nga maapil sa mga makadawat sa gihimong dublado nga pensyon. Ako na panang sa mga mga senior citizen kay anak na may pundo maabotay. Unya sa sa mong panglantaw karon og naa ni na kalipay na mo sir labi na gyud sa mga senior citizen nga mga sama namo nga naa kalisod gawas sa mga senior citizen nga medyo manjo na ay kwarta dili kay to sila mag uh, maghunahuna pa ana pero kami uh, mga labi na sa barangay Olimpo kami halos gyud mga indigenous gyud kay mga senior dere Sa bahin sa Office of the Senior Citizens Affairs sa Johnson, gikumpirma sa tigbamaba nini nga doon na na-schedule alang sa pagpang apod, -apod sa naisgutan niya pensyon. Na-schedule na da, dan, da, may 20, 20, 21, 22, 23, upang kaglaw. Kahibaluan nga malipayon nga gianonsyo sa labaw sa DBM nga halos gidoble ang alokasyon ni Inikaron nga tuig nga ana sa 49.8 billion pesos kung itandi sa nakalabay nga tuig nga ana lang sa 25 billion pesos ang alokasyon. In the heart of changing lives, Kindisi Brigada Danikasi. Brigada News.